Tignan natin kung totoo nga ba ang kanilang chika. Talagang inistorbo pa nila ako sa taas ng bahay ah. Para lang i-video ko daw sila. So, let's see. Oh, okay. Dito pala sila nagkape. Ana, adul, ada.
Kami na, video ka na.
Ay, ito na, ito na. I-video ko na kayo. Hiyang-hiya naman ako.
Walang ulam dito kaya lang pumunta. Ay, baliktad ko. Nagdadabit, di ba?
Ana, kumusta? Naggimas? Agi! Hmm, muntik pa akong ano ah.
Oh, oh,
Ala, apo, ang dami nga. Talaba na ah, mapapayat. Maliliit ang laman.
Ang lasa.
Di ba, kuhaan na tata, high tide, low tide? Ah? Di ba bawal kumain pag low tide o high tide?
Uy, ate ni.
Mabuta man kasta. Ana? Ano ba ka? May nakuha ka na?
Agadwa pa. Talabahan.
Ni, may mga isda pa dito. Ang daming isda oh.
Tangay, suso mo.
Wow.
Man?
I love my body. I love my
Das binidyo mo niya what?
I love my body. I love my body.
Ate ni.
Adiba, adiba, yum yum dima. I love my body. I love my body.
Nadabit sinan mo.
Diyos na.
Sumot lang ko di.
Shout out guys. Come on. Shout out ka mo.
Ana, apay na, lumusong kayo kumanta mga kasain.
Siyak ni, siyak Tagalog do.
Ano?
Burja yun.
Okay, let's take a closer guys. Ayan, video natin yung nakuha nilang mga talaba oh.
Kuha, nagnanamlaw na eh.
I love my body. I love my body.
Guys.
Ito yun.
Shout out.
Ay, ayun na si ano. Wow. Wow, ang laki.
Patingin. Ano? Tapos biglang nahulog ko yung cellphone ko, no? Ay, ang dami nga. Ang dami sa ano, ilalim. Ne, punay, nag, agi, naglulumag nagpaiso. Ayos lang magkana natoy.
Mm.
Pero sakit tiyan. Agi hapon, nagadun, nagmayaton. Dini, nagdadakkel da, di madakkel dan niya.
Ni, tama.
Apo na yan.
Hindi na tayo nakakapag ano,
Uy, kat na tayo kasen. Mapanjay kwa, jay pagkuaan.
Sige kayo.
Pagalanti ko ah. Nubigat!
Bigat na balin.
Ato ini bro, dakkel ni.
Ano?
Ini.
Ne. Ah.
Bro,
Kablo dyan ay kamsuka.
Bro, bro.
Makasla mama ka nga mga mga tikas to eh. Baka, kwa.
Ano yun?
You won't go there, sabi ko.
Lagi natin tugal. Ajita na ito, ajita ni.
Manyaman? Niya tininala na ni nagdakkel.
Ija, nagdadakal dyan eh.
Sige, apo, makapa.
Baka dapil na.
Makapa in love. Nagad.
Bye-bye.
Dili, kantuyo atan.
Yagat da babasti. Excited na sila guys, oh. Ayan ah. Oh, dayuhin nyo kami dito. Libreng talaba, walang bayad. Pero dapat, ay shit, ay sh oo nga, malalaki na.
Ang galing. Ay,
Malalaki na. Talagang
Ay, naiwan.
naiwan nung laman.
Gawin na yung kumain ng ganito.
Ne.
Apo na yun.
Mmm, ang sarap.
Ayos lang ka na natin talaga. Kinanaglingan mi ko, wiwiwon. Talaga. Ni.
agkalapak lamos.
Yun, nagmayatan.
Wala, ikinan na dyan Oh, kininam. Kinunan na kanimal.
Sugat-sugat abalat. Ni.
Tanga, dapat adag suot mo dyan isakam.
Mm, mm, mm.
Dayo.
Mm, mm.
Ayaw, mamalayo pa yan sa bituka.
Malayo sa atan.
Eh, nagdadagkalig to yun eh. Ay, nako, lubiga, tagpusto tayo ito, ita, agkalap tayo iti kwa. Agito yun eh, ang dadadakwan.
Oh, tignan mo oh. Taba.
Gana, ah. Kalma ko.
Pulutan na eh, mga kayo man ng jinan.
La.
Ampay.
Geto ni, adili nagdadakkel.
<laughs> Nagdadakkel. Ayan ang mga ano, kumain ng talabar.
Banat! Adi monitor! Move location, move location. Nay, daw kita.
Una yan.
Manta may isa. Ibang talaba.
Ne.
Ibang talabay na. <laughs> Uy, bilap.
Nagimas. Uy, bugon nyo nga nalaeng. Bugoy ti suka. Ato yung panikasin ni. Ato ni kasin ni, dakargana.
Uy, tanay ko niya tita.
Puna yan. Makaparit yo.
I need to wash.
Guys, oh.
Because
Ayun, ko, Pep. Tama kayo.
Ito may bug...
One.
Para na. Talia.
Hmm.
Pwede ka kutsilyo.
Kemot.
Ne, si kayo mat ka na ni, tad makinikarin.
Teka, nagsukit ni, nagtatakil ni. Ato ni nakanganga.
Jine.
Tanya ko na lang ni.
Pwede.
Ang kayo, ang kayo pala limusong.
Yun na daragdak ko.
Ni, makapayayo si ka ni. Fresh. Pinagpala sa talaba. Nananam! Nagnanam! Mga kasen.
Lasang yung sea grapes. Yung maalat na aesthetic.
Mama, mama.
Dagiti nagnanganga.
Hmm. Timing nga ma.
Ay, natimingan ko talaga. Ayun oh.
Ano, ano? Dakkel tanalam.
Ini.
Muna.
Apo ni dakkel dinalanan.
Moja, moja, moja. Ito nakasimple oh.
Nagnanganga dagayam.
Magangangada. O ne.
Ang sarap!
O ne.
Asaya.
Oh, snack. Libre ang snack dito sa ano aming bakuran.
Hindi mas eh.
Maraming talaba.
Hmm, una yun.
Napo ni nagluato ni nag
<laughs> Amazing Grace.
Bibilat!
po na yan.
Bibilat.
Sige man ramanak mamot.
Hmm, di mas quality.
Pira sakit chan.
At dito na.
Ano to ini?
Ning tutak pay. Ato man ay kaman sukato nilang tara manak mamot.
Patita?
Hmm, dyan pala sa yung kutsara.
Uy.
Pira sakit chan.
Try mami ah. Masarap pala. Dapat ko, ayo dahil. Hindi ka kumakain ng pa. Yummy.
Hmm.
Quality conscious.
Punay nagnanam. Hmm.
Oh, nanam tagay may takya dyan.
Oh. Hmm, nanaman. Lami kaayo.
Pagpeng nga ako kapag ano. Ha?
Pero sakit chan.
Lilim noy. Dile.
Oh, Teo.
May ate maganda yun.
Sausaw mo sa ano?
Po na yan. Apa na si kakasin, madimat kang kanon.
Uy, mga kamata. Tusa mo ah.
Tayo ko lamang mo.
Oh. Ay, dito ko palagtoy.
Ano na, ano, isa kami kami na.
Yes, kami yung nakaisip.
Ayan eh, walang mamerienda kaya dito na sila dumiretso. Nag...
Wala na kaming budget pang merienda.
<sighs> Eh, nagdakal!
Guys!
Ay!
Nagling, nagdakal! Ito, ito, flex natin, flex natin.
Yan.
Po na yan, lami, lami, lami.
Oh my God.
Ayan ito na, nagngangangalakot ni.
Masaya na kahit may ganito na.
Kunin ko yun. Kunin ko. Kami
Yan, yan, yan.
Awal kutsilyo.
Snack. Kuha na kayo ng gin, pulutan. Para, ano, hindi siya malansa.
Hindi naman malansa pala. Ha? Hindi mo. Kaya nga, mas masasabi natin, mas masarap pag ganyan eh.
Anong, ang, ang ano nga eh. Masustansya nga eh.
Ubal ta. Takatin yung anak mo doon. Okay,
Di ba nung nakaraan ang lilit pa to?
Guys!
Ne, naglulumag di, makikita na.
Naglaing man nga gala ni Pipo eh.
Nan flex natin. Hindi, naglulumag si ka.
Oh, wow. Ba't kayo? May.
Nalaya ni Kasin.
Wait.
Expert ni Kasin. Ganyan talaga pag ano, expert kumain.
Hmm?
<laughs> Chararat.
Nang talaba.
Aba, uh, expert kumain ng talaba.
Ng talaba. Wala namang kinakain talaba.
Kayo naman, yung isip niyo naman, ang, ang dudumi na naman ng isip niyo, guys.
Ang dudumi naman ng isip nyo. Kaya naman nag-iisip ng karat.
Po na yan. Dito lang po yan ah, sa mga gustong mag-snack dito.
Sa Cabangan, Zambales.
Ito po ah. Wato sawa kayo diyan.
Tan yata na kayo yun.
Hmm. Giwas animal ni.
Aga.
Ito ah, napakaganda ng ano, tumambay dito ngayon. Bukod sa May maganda kaming view. Ayan, meron pa kaming may snack dito. Ayan oh. <laughs> Huli ka! May nahuli tayo dito, kumakain ng talaba.
Masarap ang talaba pag fresh. Kasi walang buhok.
Oh. <laughs> Humugot pa si kasi na. Masarap daw kumain ng talaba pag fresh dahil walang buhok.
Ayaw niya nga!
Ay, kang kanan ti si da, ajay ko.
Eh, una ng dagger.
Mga angot da na. Ito na yan. Nubigat, agdigos tayo dito, itakwa, iso tiramidan tayo. Agwa tayo ti atani.
You know?
Tapno ako pa kumana. Ay, thank you Lord.
Hey! Ta! Ta, Wow!
Ah?
Dali, dali, tingnan mo.
Po na yan eh.
Meron na naman daw.
Nagdakkel eh.
Ha? Wala.
Nalaing sa, nalaing. Agi.
Ne, alwa din yung panangan nyo at talaba para pabingi.
Wala ta?
Ah.
Fresh mo? Ne!
Dapat bigbigat to ma.
Dita!
Siya kwa, gusto aja may sa kinan kon, narigatan.
Ata video up.
Nubigat!
Bigat pero
Nubigat, ag, nubigat, agkalap tayo pa.
Kana.
Yung tag-picnic, hindi ko.
Ito picnic, di kwa.
Agtilapia tayo.
Jay, pagalalan tayo, di kwa.
Kami nilmog, pintura kami na bigat.
Ay ne.
Bali, nolpas kami ko, ata ilmo.
Tani, kasla nagmayat mo ti chimputat tani.
Pet, na, ayos mo ti dyan, di ba?
Uy, kwan. Nubigat ulit. Kwa, maluman. Baka sumakit yan tayo, dadayo na po. Nubigat ni, nagadun, nap-nap no. Dito pala kayo ah. May tinapay kayo dito nung kumain kayo ng kape? Wala. Ano ba naman yun?
Nakampre. Nakampre.
Lakampakek! Lakampakek! Eh di wow!
Nakampre.
Sabi mo, eh di wow! Eh di nyaw.